Good morning po sa ating lahat guys. Ah, yun, awa ng Diyos ay tumigil na rin yung bagyo. Bale, dalawang araw din pong nautay ang hangin at saka ulan eh. Ayun, ang ganito na pong nangyari sa aming harapan guys. Sobrang kalat, ang daming mga putol na saging. Tsaka sayang yun guys, yung puno ng papaya doon sa likodan namin. Malaki sanang bunga oh. Bumagsak. Ayun na yung ano. Pero ang kamatis namin guys, nandito pa rin ang kanyang ano, kanyang mga bunga. Pero dito sa likuran, yung aming tanim na kamuting balinghoy ay na nangadapa na guys oh. Ang daming ano, ang daming linisin. Ang daming linisin guys, hindi pa maano. Yan dito sa likuran namin, yung pinagdaanan ng baha kahapon oh. Linis na linis ang tabihan hanggang doon sa paagbang. Kaya na sobrang lakas ng baha kahapon guys. Pumasok sa loob ng bahay namin kahapon yung tubig. Hindi ko lang ma-videohan kahapon. Gawa ng madilim, hindi rin kita. Kaya din sa pamintahan ng tum- ay! Ayun, madaming hinog yung bayabas. Ah, parang mabayabas na rin matibay, hindi siya bumigay. Buti na lang guys, yung mga paminta ay hindi siya nasalanta na gaano. At ari ay bago magbagyuhan, ari ay nahimaya namin. Kaya medyo ayos ang ano ng paminta. Ayan guys, iikot ako din sa pamintahan. Ayan, awa ng Diyos ay ang mga bunga hindi naman na ano ng bagyo. Yung mga dahon lang na ano ay humapay. Pero matibay din yun ang manok na ari guys na naglilimlim oh. Sobrang lakas ng ulan na dalawang araw oh, nandyan pa rin siya. Hindi man nasira yung kanyang kubol. Bumagsak naman aring ano. Bumagsak aring Marik puno ng marikakaw ay di talasin pa ari guys. Kaya madaming ano, madaming tatrabaho, li, tatatrabahuin, lilinisin. Yan are. Pero are oh, bumagsak siya. Tapos are oh. Ay, tayo at sayang ang bunga mo. Bumagsak din yan. Yan ang puno ng papaya guys oh. Bumagsak din, di kinayanan oh. Ang daming linisin. Pati aring kawayan, humapay din sa pamintahan. Um, ay naku. Sayang, nabali are. Ang daming bunga sa... Oh, huwag ka namang mamatay at sayang ang bunga mo. <clears throat> Ayan. Ayan na rin, oh, hitik sa bunga. Kailangan talasan are guys. Bumagsak sa pamintahan ng kawayan. Pag, hindi, pag pinabayaan kasi sayang yung bunga, manglaglag. Ay, naputol pala. Are yung papaya guys na ang mga bunga niya yung mga bilog. Hindi kinaya, naputol. Nandun, yun yung nandoon na bunga dun sa harapan ng aming bahay na pinakita ko. Nakuha na namin kanina. Kaya madami linisin.
Gaya na rin, oh, napakabunga niya. Ayan guys, yung ano, yung tatawid ng kabilang agbang ay nahirapan gawa ng naharangan yung daan. Ayan yung puno ng saging. Isa lang natira, matibay. Ayan guys, oh. Ang aking mga tanim din ditong balinghoy na ilang puno. Naku, hapang-hapa. Dapang-dapa din guys. Hmm. Ayun, dapang-dapa lumabas yung kanyang laman. Maliit pa naman. Kulang na lang mabunot eh. So ayan po guys, sumikat na po si Haring Araw. Tayo po magpapasalamat sa Panginoon at kahit papaano po ay hindi po gaanong nasalanta ang aming barangay po guys. At saka yung aming kubo-kubo po ay awa ng Diyos ay hindi naman po na lipad ng hangin. So ayan po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking munting YouTube channel. God bless po sa ating lahat.